Good job. Ganyan yung movement na gusto ko makita. Pero, kailangan pa siyang lakasan. Ha? Para hindi siya mabilis maubos. Good! Good job. Okay. Pakita ko sa'yo one last time. Para reference mo. Sakto, may video. Madadala mo siya pag uwi mo. Ready? three, two, one. Ganyan siya. Kita mo yung sound. Ayan. Good, di ba?
Stable yung speed.
Mm. Yung basic, ito lang. Tapos paghihila ka, kasama na ang rotation ng katawan. Full rotation yan, bale. So, ito. Okay. Isa pa. Ready? three, two, one. So, yun na yung final mo, ano, final move. So, parang, ayun, nakita mo yung katawan ko.
Mhm.
Gumagalaw.
Tapos full ano, rotation ng torso.
Uh-huh. Ito, steady lang. Diba? Try mo. Okay. Ayan. Bilis matuto. Mabilis siyang matuto, which is good. Good. Yan. Good job, ha? Good. Ano sabi ko? Ngayon, bago ako tumira, ano muna, kalma ka muna, hinga-hinga, pwesto. Sige, bladers ready. Stance muna, isipin mo muna kung anong gagawin mo. Baba mo ng konti. Tapos, same motion sa kanina, full swing. Ready? In three, two, one, go shoot. Good! Ano sinasabi ko? Di ba? Mas calm, mas calm and collective ka ngayon. Hindi yung tira ka ng tira ulit, di ba? Okay. Isa pa. Ready? three, two, one, go shoot! Good! Good job. Okay. Marunong na siya kanina, hindi ganun yung mga tira eh. Medyo ano pa eh. Good job. May power na.
Kailangan ko lang ayusin yung arm strength ko.
So, plano mong sumali sa mga tournament, di ba?
Hindi naman po masyado. Pero pag available, try ko.
Hindi naman.
Okay, two points para sa kalaban. Mm.
Buo tayo ng team ng mga classmate mo.
Okay. Good job.
Yan, maganda, maganda.
Mm.
Matagal siya sa gitna eh.
Kailangan mo sa gilid. Oh, huwag mo yung... Nabitawan mo siya ng flat. So, nagganon siya. Angle. Ready? three, two, one, go. Good! Yan. Okay, boom. Boom. Yung motion niya talaga.